Dominic Roque magkasama at si Kathryn Bernardo. Makikita sa mga larawan na kasama niya sa mga naging selebrasyon ang mga dating miyembro ng Nguya Squad na sina Patrick Sugui, Ariel Garcia at Marco Gumabao, kasama ang jowa nitong si Christine Reyes. Hindi napigilan ng aktor-endorser na si Dominic Roque ang sagutin ang komento ng isang netizen na may kaugnayan sa kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Binigyan kasi ng malisya ng mga netizens ang pagkakaibigan ni Dominic Roque at Kathryn Bernardo. Nagbahagi kasi si Dominic ng mga larawan sa Instagram na kuha noong nag-celebrate siya ng kanyang kaarawan noong July twenty twenty-four. Snap from my phone. Emoji, Julio, saad ni Dominic sa kanyang caption. In-upload rin ni Dominic ang larawan nila ni Kathryn Bernardo, kaya naman hindi maiwasan ng ilang supporters ni Kath ang magkomento sa kanyang post. Gone are the days when Dom could freely and randomly post ng solo pictures ni Kath sa feed niya without these crazy people thinking any other things about it, saad ng isang netizens. Dagdag pa niya sa comment niya sa post ni Dominic, di niyo ba alam na miss na namin mga papictorial ni Dom kay Kath? Tapos pinopost niya anytime. Siya ang number one source namin ng pics ni Kath na outside work kahit noon pa. Mga baliw talaga mga tao ngayon. Reply naman ang aktor sa comment ng netizens na mukhang fan at supporter ni Kathryn. Kasi iniisipan nila kung ano-ano, mga delulu, mga toxic sa social media, say ni Dominic. Tatandaang buhat ng kumpirmahin ni Kathryn na single siya ay marami na ang mga male celebrities na nilink sa kanya. King si Dominic na matagal na niyang kaibigan ay inintriga sa kanya kamakailan. Binigyan pa nga ng meaning ng mga netizens ang pag-gym nila together. Samantala, nilinaw naman ni Dominic na talagang magkaibigan lamang silang dalawa.